Hi mga ka licious! Samahan niyo kami sa aking second vlog. Tonight we're going to travel in Thailand with my ate kong Rochelle. Na hindi naman kagandahan, kaseksiya at katangkaran. Charis!
Hindi ko na pinagkaya.
Love you! Kami lang. Get ready with us. See you. Boobs. Uy, ayaw, alam mo parang ano, ayaw mo sumama. Gusto mo maiwan. Ang ganda ang ate ko, no? <laughs> Bye, guys! See you later!
Ang ina to dyan. Outfit check nga yan eh, oh.
Outfit check!
Talaga to.
Yeah. Oh. <laughs> So, ayun nga mga ka licious, paalis na kami ng aking ate.
Isang libo pa yan agad.
Ano ba, Medi? Ako na naman nakita mo. Mababa ang aming biyahe, twelve hours. Ano ba? <laughs> Ang gigigil. He! Ay na ba yung aso? Ayaw ako umalis. So, ayun nga guys, papunta na kami sa bus station ni Alice Go. Huwag niyo na siyang hanapin kasi kasama ko na siya. <laughs> So, ayun mga ka licious, nandito na kami sa bus station. Papunta ng Thailand. Alice Go! <laughs> Andito, kasama ko si Alice Go, hinahanap niyo. <laughs> Ay. So, ayun guys, update na lang tayo later kapag nasa bus na tayo. So, ayun guys, nasa loob na kami ng bus. See you guys tomorrow. Samahan niyo kami maggala at kumain ng mga kung ano-ano doon. See you Thailand. See you Thailand. <laughs> Napapasok na ako. So, ayun guys, matutulog muna ang mga person. Dahil mahaba ang aming biyahe. Sisipagtulog muna kami. Let's go. Sleep well sa atin. Ang haba ng biyahe. Bye. So, ayun mga ka licious, nandito tayo sa ating first bus stop. Ayan. Bibili kami ng makakain ni ate dahil nakakatuyot ng lalamunan ang matagal na biyahe. Ayan. Hanap tayo! Doon!
Galing doon.
Wala na, alis na yan.
Talaga si Alice Go.
Alis na yan.
Hindi pa yun aalis. Kakain nga yung ano, di ba? Driver.
Pili natin dito ay maluluto pa tong mga to.
Kahit ano. Hindi, meron silang mga ready to eat na. Nakita ko dun, oh. Tayo iwanan niya, relax ka lang. Bibilangin pa nila yan, eh. Ah, ah. Ayan siya, guys. Ayan. Meron silang parang ano, naka-bowl. Doon, oh. Ah. <laughs> Hi! <laughs> Ayan guys, may mga nag-hi sa atin, mga Indianong eme.
Puta, niluluto pa to. Tara na. Ay, sa kabila pwede.
Oo, doon tayo.
Okay.
Or the sunod-sunod lang tayo. Guys, our second bus stop na kami. After neto, dire-diretso na kami. Bakit di mo sure? Dapat alam mo nang gigigil ko sa'yo. <laughs> Ayan na, mag-hi ka naman, Alice Go. For the C R lang, then balik na. Tapos, dire-diretso na kami. Oops. Welcome back to Tarlac. Parang Tarlac eh, oh. Puro bukid eh. So, ayun guys, good morning. Kakarating lang namin dito sa Changlun. Hinihintay namin yung mag-a-assist sa amin para papunta sa hotel. At makapag-rest kami muna. Inom-inom muna ng ano, kape. Kape sa umaga! <laughs> Grabe, sakit ng puwet ko tsaka ng paa ko sa ano. Sobrang haba ng biyahe. Anyways, later makakapagpahinga na tayo. And then after that, tsaka tayo maggala-gala. Magre-rent tayo ng motor. Let's go. So, ayun guys, finally, nagtsapa na tayo. Andito na kami sa Thailand. <laughs> Welcome Thailand.
<laughs> Ayun, ito parang kasama ko pa rin si Alice Go. <laughs> Okay, talaga na kami mamaya. See you later. Boobs. So, ayan guys, finally nandito na tayo sa ating hotel na pag-i-stayan. Ayan. Sila ang aking mga nakakasama. Hi mga kalicious! Nasa room na kami. Ayan. Room tour ko kayo. Ayan ang C R. Malinis naman ang atake niya. And then, ito yung room.
Bakit parang mas maganda yung kwarto nila? Parang hindi ganito yung kay Cheng, no?
Hindi ko nakita yung room ni Ate Cheng. Then, ito yung very Philippines. <laughs> Very Pasay. <laughs>
Parang hindi ganito yung kwarto nila.
Ayan ang view niya. Goods naman kasi malinis naman kaya okay na rin. At mura lang. See you guys later. Magpapahinga muna kami para mamaya may lakas kami maggala at magpunta kung saan-saan at kumain ng kung ano-ano. Boobs. Hi mga kalicious! Ayan, for the gala na kami. Hahanapin na namin ang night market dito sa Danok, Thailand. See you guys there. Update pagka nandun na kami. Push! Yan guys, hahanapin pa lang natin yung night market dito dahil hindi namin alam at wala kaming SIM card.
Uy!
Hindi namin, ayun na, <laughs> nag-cramps ba yung paa ni ate? Ako nga, gigigil ako si Alice Go talaga eh.
Ay, ay, uy, dahan, dahan, huwag mo na ako putulin.
O, diba? Sa kalsada pa kami na ganito-ganito.
Isa na ba ito?
<laughs> Ano? Goods na?
Wala na.
<laughs> Wala talaga na purnada tayo sa, sa daliri.
Dali, dali lang.
Ganito kasi, oh. Dali mo. Relax mo. Ayun, no, ang dami pala doon.
Ito na.
Ayun na. Ngayon pa nakisabay. Tumagal dahil sa daliri. Daliri. Ay, nakita tayo mga exotic food dito. What do we call this one?
Ha?
No, this one. What do we call this?
Ano na?
What do we call this one?
Hindi siya marunong mag-English. Ano yun?
Ito, oh. Hindi siya marunong mag-English talaga, guys.
Ah, sako.
Sago. Sago.
ใช่ไหม อ่า
Sago. Silkworm. Clean.
All mix ah. Ah, okay. Ayan na guys, makatikim na tayo ng exotic M. Excited. Buti ba? Ito, nakakain na ako nito sa amin, te, sa Tarlac. Araw-arawan tawag niyan doon eh. Pero eh, pa same lang, same lang sila. Ay, hindi. Ito yung ano, flavor. Ito sa akin. Ah, kasi mga bumili nito. Ayan na siya guys, niluto na siya. How much? thirty bata.
Ay,
Okay.
Kunti lang yung order ko para.
Ay, para makain ng lubos. Konti lang. Ayan, luto na siya guys. Ready to eat na. Later, titikman natin yan kung anong pakiramdam. <laughs> Anong pakiramdam kumain ng mga yan? Hello! Excited! Todo halo siya, oh. Sige, ihalo mo. Imekos-mekos mo na yan, be. <laughs> Yan, meron pa dun, marami pa dun. Medyo maaga-aga pa kasi kaya hindi pa masyadong naglalabasan yung mga nagtitinda.
Twenty
Yan, okay na. Ito na.
รวมกันอะไรเจ้า สามสิบห้าสิบบาท ตอนนี้เอา
Luwang na. Itutok sa ah, ano, thirty ba to? Thank you. Yan, guys, titikman na natin. Oh my God! Nakakatakot naman to siya. Uy! Tingnan, tikman mo. Wala na. Subo mo lahat. Mmm! Ang sarap! Pero parang nasusuka. <laughs> Ang sarap! Ito na nabibili. Mm! Parang maliit naman. Tikman natin. Masarap siya, maalat-alat. Pero parang, subo mo lahat. Mm. Masarap din. Tikman mo, te. Ito talaga yun, oh. Meron, meron ganito sa amin, ah. Sa Tarlac.
Mm. Masarap siya guys. Yung isa, asan yung isa? Ano? Mm.
Mika.
All good. Hanap tayo iba.
How my, how my.
So, ayan guys, nakakita tayo ng mga exotic food dito.
这个当这当鱼吃吃嘛，他当鱼吃吃嘛，他又补，那我不要吃嘞，这鱼吃又不好，那个卫生的玩，懂吧？
Ayan.
对，这样子五十块，那里可以那个，嗯，妈的。
So, ayan, lang.
Where can eat?
Ayan, san?
Can eat there?
Ayan, oh, bibili kami ng, may nakita na naman kami bago.
Ah, makan sana. Ah.
Tilapiyang niluto sa asin. Amazing. And then, sus, ano tawag dito, te? Gunggong. Gunggong! <laughs> Ayan, inihaw na gunggong ka. <laughs> Hindi pala ikaw yan, be. Akala ko ikaw. Charis lang. Hala, ang galing. Meron din silang, um, ano to?
Nabi How much?
Can we eat there even here we buy, ano, food ah?
Oo, oo, yes. Yes, eat there. Makan sana, boleh ka? Ah.
Okay. Yes, satu. Satu. Satu.
哎，
Yeah.
Kaya, makano kami sini.
你不懂的喂，
Ano, seafood.
Hindi, mamili ka lang kung ano pa gusto mo.
Two.
Ha?
Ito ba yung nakita natin?
Oo. Here, barap pa.
one fifty，啊，你 two thirty，two
one fifty ah.
This one how much?
There, how much?
thirty。
two thirty ah, two thirty.
two thirty. Dito bumawi.
Doon bumawi kami doon.
<laughs> Crab.
Ano pala?
Ito oh. Te.
Crab?
Ano yung malay ng ano?
Ah.
Magkano to?
Barap.
Barapa. Uncle, barapa.
Ha?
Barapa.
one kilo seven hundred baht.
Oh. One only ah.
one kilo.
Hindi, one only nga. I buy one only one.
Parang
Ayun na lang? Oo. Sige, go.
One ah.
Sa two, sa two. Ang galing ng ano, Mother Alice ko magmalay. Kaloka.
Yes, ano ah? Ah, papaya salad.
Naka-mango. Ayan na siya guys, preparing. Oh my God. Ay, tilapiyang pink, niluto sa asin.
Parang Hokkaido.
So, ayan mga kalicious. Kakain na tayo. This is our dinner.
Pero sulit naman ang ano, eksena dito. Mura lang din. Um, mga bilihin dito.
Ganun isda dito.
Ganyan. Ito. Ang sarap-sarap niya. Ah. Okay, let's eat.
So, ayan na nga guys. Ayan na nga, madali ang kain lang dahil marami pa kaming gagawin. Maglalakad-lakad pa ang mga eksena namin dyan. Sobrang solid ng pagkain guys. Try nyo. Hindi kayo magsisisi sa sarap.
Solid yung anghang guys, sobra.
Solid.
Yung mga anghang na gusto ko. Ang sa kulay green. Literal na sili talaga. Sobrang anghang. Ang sarap. Diet ko talaga wala.
อร่อยสามสิบโอเคไหม อะไรบ้างไหมฮะ ครับนี่จะเดินก็ได้ตรงนี้นี่มาได้เลยฉันเราที่ถูกสุดแล้ว ครับขายถูกสุดแล้ว
Kainin mo kaya yan? Ano lasa? Masarap eh. Mm. Mm. Oh. Ar ito yung ar-arawan sa amin eh. Cricket yan eh. Ah, itong ano mataba. Di ba ito yung sa ano, kahoy?
Sa kahoy, sa kahoy.
Sa... Mm. Solid din yung tilapia na niluto sa asin. Mm. Sarap. Mm. Kambing-kambing. Ano to?
Dahon ng
Ewan ko anong dahon niya.
ano lasa?
May lasa?
Ano?
Parang celery.
Ha? Hindi ako makain celery. Lettuce na lang. Hindi ako kumakain celery.
Mm.
Guys, kung gusto niyo magkaroon kayo ng sakit sa bato, kainin. Kung gusto niyo kainin yung, ay kung gusto niyo magkasakit sa bato, kainin niyo yung balat ng tilapia na niluto sa asin. Good luck kinabukasan. Pero solid yung sarap. Ang sarap, promise. First time ko lang nakakain yan. Tilapia na niluto sa asin. Ayan lang naman yan. Mm. Ang sarap talaga ng green. Ito na. Hindi yung bet ko sa usawan. Baka pwede pang umin. Cut ko muna guys. Tapusin muna namin yung pagkain.
So ayan mga kalicious, tapos na tayo kumain. Sobrang solid ng pagkain dito. Saka ang mura. Sobrang solid talaga. Ito yung mga pagkain na hindi nyo makakalimutan dito sa Thailand. So ngayon maghahanap naman tayo ng mabibilihan ng mga pampaganda ni ate.
Ah.
Tapos magpapapalit tayo ng
อ่าแล้วแต่เขาแต่ก็น้ำน้ำน้ำสิบบาทก็สี่สิบบาท
baht money. Dahil baka maubusan tayo ng pera.
ครับพี่
Mahaba pa ang gabi. At yun nga guys, hindi na rin kami nakapag tent ng motor dahil umuulan kanina at baka delikado. <clears throat> Delikado ang daan, madulas, umuulan. Kaya bukas na lang kami siguro mag-rent.
Galing ng bata ng hulog.
Hi ka muna, alis ba?
ผมว่าผม ก็มันมา ได้สองลูก พี่ฝั่งนี้
Sarap, sarap pagkain. Sarap. Yee, yummy.
Boom.
Ayan guys, for the gala na naman tayo for today's video. Hahanapin natin ang Ganesh Temple with all Alice go again. Ay, daw? See you guys later. So ayan mga kalicious, papunta na kami sa Ganesh Temple at ito nga maghabal-habal lang kami ni ate. Let's go!
Oh, let's go. Adik dari mana ni? Let's go.
Let's go!
Sarawak ke Sarawak?
Say hi to my vlog!
Mana?
Hi! Hi!
Vietnam ah?
Awat ka!
Ini Vietnam ke?
No.
Philippine, Pacquiao, Pacquiao.
Pacquiao ah. Ah, you know Pacquiao ah.
Ah, ini, ini, Ero, Ero.
Idol ah, yung idol.
Ah, idol, idol, eh, Pacquiao, Pacquiao. Very, ah, very, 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 very.
Pacquiao very famous ah. International. Yeah. See you later! So, ayan na guys. We're here. Ganesh Temple. So, ayun guys, papasok na tayo sa loob. Kailangan natin hubarin yung uh, slipper shoes natin. Wow. Ang ganda.
Then yun nga, ito guys, sobrang napaka-peaceful ng Ganesh Temple, lalong-lalo na sa loob. Hindi ka pwedeng mag-ingay. Ayan, kung nakikita nyo, walang katao-tao, di ba? Ah, nakikita ko lang doon sa mga napapala-, napapanood kong horror movie. Charis! Eme! <laughs> Pero ano, sobra. Ang peaceful ng place na yun. Baba hanggang taas yan, guys. Ayan, paakyat na nga tayo sa taas. Sobrang ganda talaga. Hindi pwede dito ang kadaldalan ko, guys. At kaingayan ko. Diba? Kung nakikita nyo, napakalaki ng statue ng, ano ba yan siya? Elepante.
Napaka-peaceful ng place.
So, napakatahimik.
Ang tahimik.
O, diba? Pag ako nagbunga nga dito, baka mapalabas akong wala sa oras talaga. <laughs> And then yan nga guys, traditional nilang maglagay ng magpaputok dyan kapag may mga bagong dayo na uh, nagpumapasok sa loob ng Ganesh Temple. Hindi na kami bumili ng paputok kasi may nauna na. Kaya sila na lang. Kasama na kami dyan. Thank you guys. Ayan yung magjowang naka-white at saka yung naka-black. Sila yun.
Guys, pa
So, ayan nga guys. Tapos na tayo mag-ikot sa Ganesh Temple and ayan, pauwi na tayo. Kasi mamayang gabi maghahanap kami ng mga foods at pwedeng pulutan. Eme! <laughs> Punta ulit kami ng night market. Ganun! For the gala lang ang mga person habang nandito pa sa Danok, diba? Push!
Ayan guys, assorted sushi. For only one hundred baht, ten pieces.
And ayan nga guys, may nakita na naman kaming panibagong mga pagkain dito. Punta ulit kami sa night market ng Danok.
Buy ten, get one free.
Ayan. Sobrang mura and masarap talaga siya. O, diba? Pero halos lahat pare-parehas lang kaya hindi na kami masyadong nag-ikot-ikot.
I got pearl here.
Dahil jujuwi pa kami at magnonomo-nomo kami! <laughs> Oh, di ba? Ayan mga pulutan natin, be!
Pulutan na kami guys.
Nakakalula. Di mo kaya.
Sinabi ko na. Ha? Sinabi ko na? Cheers!
Cheers! Para sa tagumpay. Eme! <laughs> Plastikan kami muna.
Hi guys! So ngayon, ayun na nga, malapit na kami umuwi sa Malaysia. Ito na yung last ano namin. Hindi, man, hindi kami nakagala masyado dahil bitin ng oras at araw. <laughs> Bitin ng pera, charis. Ayan, Ate Alice ko pa rin. Mga back to work, guys! See you in Malaysia. Books. So, ayan mga kalicious. Waiting tayo sa bus. Papuntang K L. Hindi pa tayo makakadiretso ng Johor dahil matagal pa ang dating ng bus, gabi pa. Kaya dediretso muna kami ng K L for one day before kami umuwi ng Johor. See you, K L!
So ayun na nga guys, nasa K L na kami at ito yung room namin.
Ang ganda ng room, murang-mura.
I-room tour ko kayo.
Sa eighty, ayan. <laughs> Sala-sala. Hmm. Pati C R. Ay, panalo. Ah, diba? Dito lang yan sa ano, Kings, ano yan? Kingston Hotel. Solid, ang ganda. Mura pa. Kung gusto niyo pumunta ng K L, dito kayo mag-book ng hotel. Overlooking. Wala kita. Ako pa lang ang kita. Hi, mga kalicious! Andito na tayo sa Twin Tower, Kuala Lumpur. Ayan siya guys! Napakaganda! Sige, kunan mo, kunan mo. Ang ganda oh. Gagala muna kami at maghanap ng maiinuman, matatambayan.
So ayun nga, pumunta kami sa night market ng K L. Sobrang daming pagkain na pagpipilian. Oh, di ba? Sa sobrang dami mong pagpipilian, di ka na makapili talaga. Ay, gigigil ako. Wala mapili. <laughs> Ayun o, ang haba yan guys, hanggang dulo. Mm, di ba? Paano ka makakapili dyan? Ang dami! Sobrang dami! <laughs>
Sayang mga kalicious! Finally, nakauwi na kami! <laughs> Nakauwi na kami. Sobrang pagod. Ayan, pahinga na. Bye. <laughs> Boom.